Hello mga guys. Oh, so mao ni karon mga guys. Naa ta sa diri sa Pikas Yarda mga guys, no, sa painting area nato, no. So karon mag muni-muni sa ta diri mga guys. Oh, so na. Oh, mao ni mga guys. Ah, nawa mga guys, nindot kay ato mga pintal diri mga boys, oh. Oh, tanawa guys. Mm. Karon diri ta sa gawas mga guys. Wala, lakaw-lakaw sa ta diri mga guys. Ato sa ning at tan-awon ni mga gikan pag Japan mga guys, oh. Mao na mga guys, oh. Hmm, ara. Di ara mga guys. So balik na sa ta diri mga guys. Ato ra sa bito kaning ah Eagles Eagles mga guys. So karon balik na sa ta diri.